Okay guys, so ayun, kasali tayo sa Taste of Alamance for today's video. So ayan, magre-ready na tayo. Andito na ako sa restaurant. Magpiprito tayo ng maraming maraming lumpiang Shanghai. Magluluto rin tayo ng pansit. Tapos as usual naman, gagawa sila ng chicken fried rice tsaka pork gyoza. Yun ang dadalhin ko for today's video dito sa Food Bazaar, dito sa lugar namin, Taste of Alamance. Kaya guys, see you there! Magre-ready na ako and then i-video ko kung ano yung mga ganap mamaya. Okay? Bye-bye! Love, love, love! Hi guys! So ayun, a little update dito sa ginagawa natin. Nagutom ang bakla, kaya kakain muna ako ng shrimp siomai. Yung Shanghai natin medyo frozen pa, pero yung siomai natin, naprito ko na. Hindi na siya i-steam. Prito na lang siya kasi, ano tawag dito, matatagalan pa ako mag-i-steam, eh, isang oras na lang yung palugit ko. And then yung pansit natin kumukulo na bago ko ilalagay yung noodles. Kakain muna ako para lang may energy ako for today's video. So mamaya-maya papakita ko sa inyo kung ano yung setup natin dun sa bazaar tsaka kung ano yung gagawin natin at kung gaano karaming tao pupunta. Okay? Bye! So, kanton at saka bihon. Yung papatikim natin sa mga Amerikano for today. Sana magustuhan nila. Sana makatulong to sa ating restaurant pag-advertise. Kasi local to guys, dito to sa may amin. So, marami pa kasing hindi nakakaalam ng restaurant. Ang laki-laki nitong city na to, no? Tsaka hindi lahat ng tao lumalabas. So, malalaman natin kung makakatulong to ating food bazaar. Libre lang po to, hindi kami magbebenta doon. Free taste siya sa mga tiga dito sa amin, sa county namin. Prito tayo ng mga 100 na lumpia. Hatiin natin sa dalawa yan para magkasya siya sa 200. Ito kasi yung bapat. Naprito ko na yung shrimp siomai. Blah, blah, blah. Ito yung pansit natin. O, sabay-sabay yan. Okay, ayan, luto na ang ating pansit. 5 kilo to. So, sana magkasya siya. Free taste lang naman yun. So, hindi naman tagi isang meal bawat isang tao. Papatikim lang natin yung pansit natin sa mga banyaga. Tapos, ipapakalat nila kung magugustuhan nila. Pupunta sila dito sa Fork and Spoon. Kung hindi, de, manahimik sila, di ba? Pero, nasa itsura naman ito na masarap siya. No?
Magkahalong kanton at bihon. Para iba-iba naman yung pansit natin. Kaysa naman kanton lang ang dalhin ko or bihon lang ang dalhin ko. Parang malungkot, di ba? Dadalhin ko na lang to doon. Ayan yung pansit natin. 5 kilo, 6 na kilo ata yan. Shanghai, 150 pieces. Tsaka jumbo shrimp siomai na meron tayong 200 pieces. Yan ang ipapatikim natin sa Taste of Alamans for today's video. Love, love, love. I'll see you there. Bye!
The closest one, and then we're gonna have to tape it down. Okay, take down the extension cord. Let me see.
And then what was this one? This is a Philly steak.
Ayan guys, may mga kumukuha na dito sa ating booth. Thank you, thank you, thank you, thank you. Love, love, love. Maa, Koy!
That is tempura.
Happy, happy naman kami dito guys. Meron namang mga kumukuha. Love, love, love.